Good afternoon, everyone. So, umakyat din ako sa taas. Katapos ko kanina maglaba. Ayan yung nilabhan ko. Ayan. Marami-rami rin yan. May sa likod pa. So, inaantok ako. O, tapos, nagluto ako ng noodles para mawala yung antok ko. Para kumain ako. Parang inaantok pa rin ako. So, umakyat ako dito si gagawin ko tong gawan ko ng ito oh, balag. Itong imported na ampalaya. Mayroon pa doon. Para hindi kung saan saan lang sila gagapang. Dito lang siya gagapang sa balag ko. Papunta doon. Yan ang gagawin kong ngayong hapon para hindi ako makatulog. Kasi pag natulog ako, alanganing oras mamaya, ay nako, tagal ko makatulog. Kaya ito, gawin ko na. Kasi matagal ko na rin yung isang araw pa gusto kong gawa ng balag. Kaso lang, gumagawa kami doon sa kabila. So, ngayon ko gagawin. Hindi ko makita yung itak. Nasaan na yung itak? Saan na nailagay yun? Pag hindi hinahanap, nakikita. Pag hinahanap, ay hindi nakikita. So, doon ko ilalagay. Walang makapitan doon ah.
Yan na. O, nailagay ko na yung mga ano, yung imported na ampalaya dyan. O, so, kailangan ko lang yan alagaan na dyan lang sila ikot-ikot na wag nang pumunta kung saan-saan. Para yung bunga ko hindi madali lang kuhanin. Hindi yung pag nandoon sa taas ay ang hirap nang kuhanin. O, yan. So, mayroon pa doon, tumubo. Yan, lagyan ko rin ng balag yan. Ito pa, oh. Ayan. So, bali, tatlong puno po ito. Yan. O, marami na yan pag namunga. Yung ang dati isang puno lang, napakadami bunga. Yan. Para yung malunggay ko hindi nila gapangan. Yan. So, may kalabasa din ako. Ayan, oh. Gumapang na. Pero diyan, parang gusto ko rin pagapangin rin doon. Lagyan ko siya ng balag paakyat. So, thank you for watching, everyone.